For today's aneurysm, maglonox na punta. Charity. Ay, Diyos ko.
Na naka-flicker man ang lamina.
So karon guys, tabangan sa nato atong core kay para kuan, dali siya maka-formation.
Yawa.
Saba, ma'am.
Nadakpan og patay na og GG na niya.
So karon si Novaria ang atuang kontra karon, pero guys, di ta dapat mahadlok kay maot.
Ito'y tabang day.
Kimaot kina siya nawong. Di ba? Oh, di ba? Oh, baga kag nawong pa flicker flame ay pa flame shot, flame shot pa ka baga kag nawong ha.
Tabang day. Wala yawa jud. Wala yash na ox.
Gabaan. Hala, gitipihan ka, ma'am.
Hilas kay siya.
Gaba-gaba ang tawag, day, gaba-gaba ang jud ang tawag. Ay, Diyos ko na si Kupa diri ilogo na to guys. Try na to. Ay! Wala man na ilog.
Adto mo sa blue, adto mo sa blue niya kay garetri siya.
Hoy, ay wala na.
Waan ninyo.
Wala na. Wala na, wala na. Sige, go.
Patay na day.
Oh, yacht, gabaan. Yacht ang Novaria. Yacht ang Novaria, gabaan, gaba-gaba ang tawag anak, ma'am.
Yawa ng buwan.
Ha, hala, nakuha ninyo.
Tabangin ako din
Hawa na, hawa na, kewa na dira, ma'am. Hawa na ta dira, ah. Wait lang, wait lang. I-clear sa kuning mid. Sige, go. Patyo na to ng bading, oh.
Yawa jud.
Patyo ng bading.
Yash o. Na yash o.
Yacht ng bading. Ay! Naadiri si Kuan, si Kupa and Popolizm.
Nayawa man ni day uy.
Agay, lumaagi siya mo sniper, ma'am.
Yawa jud ni Franco ay.
Baga siya na mo.
Nanda ang Franco day.
Sabaan ni mo, yot, oy.
<laughs> Yawa uy. Daghan kay sila sa
Bayot on saon, jud. Unya lang kang Novaria ka.
Dili na ako.
Unya lang jud ka, ma'am.
Dili ako makaya pa.
Patay ng bading. Tala, tala, tala. Ang bading, ang bading, ang bading. Tala, patay lagi ng bading, day.
Bayot. Bayot day 38 sila kabuok day nasa top.
Ah, yacht na ka, bading ka.
Napaka na
Yacht ka, ma'am. Bobo kag kaliwat, tanga inutil.
Bayot.
Bobo, tanga inutil. Walang pinag-aralan. Charity.
2 minutes pa lang ma'am, push na akong top. Tsaka na ni.
Sabaan ni mo, ma'am. Uy, mo dalaw ko. Grabe kay para malikid sila tanan, ma'am.
Pwede ni tabang na ako ma'am. Sige, ay ko ninyo tabangin okay.
Ba kay kada. Saba, ma'am. Patay ning Layla, day.
Na.
Patay ning Layla, day. Promise was char. Gusto mo mamatay ng Layla? Sige, tagaan akong chance.
Wala na, wala na ni. Go! Go, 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 go!
O, diba? Yacht.
Buang na ha.
Yacht, o, buang mo pamilya, buang mo angkan, buang mo angkan, pamilya, buang.
Sige.
Ay!
Sudlan lang ang buong din eh.
Tala, day, sudlan na to ng buang, day. Tala, tay.
Pabalik, pabalik, pabalik.
Hilas kika, hilas kika. Tala, tay! Yawa ba? Di ba na to?
Bayot, buang kagaliwat.
Ah! Hala, si Novaria, day.
Matay si Kuy.
Galutang-lutang si Novaria, baga siya na. <laughs>
Bayot, sabi ka ay.
Hawa dira, ma'am.
Oh,
Mong mamatay ka, ma'am, kay pamati kay ka. Mong mamatay ka kay pamati kay ka.
Perfect. Thank you, James.
<laughs> Lami kay siya mo set, ma'am. Promise. Set ang oxygen. Set ang oxygen.
Kita jud ko ato si Grill. Oh my gosh.
Grabe day, nakaset siya hangin, ma'am. Mayuhan niyan jud. Uy. Hilas lagi kining Novaria ay unya lang kang Novaryaha ka. Liki jud ka, ma'am, igna kog bang ala day ang ala. Ala gi ala.
But ay pusher kay mo pamilya,
Ala pusher kay sila angkan, ma'am, no.
Yawa kay sila ay gipush jud nila
Dool diri bay mga baga kay mog mga nawong. Agayawa. Sakita, sakit lagi mong angkan ay. Ah, sige daw.
Hilas kay mo.
Hilas kay mo, ma'am, makapatay mo na ako dili, ma'am, baga mog nawong. So mokewa na ta, mokewa na ta, tala na laban na. Tala ato na ta sa turtleism, turtle, turtle, turtle. Pagong, pagong, pagong. Giate unya jud ka, unya lang jud ka na ako man, unya lang jud ka.
Yawa jud. Nawa na tsaka na ni.
Ah! Ala, namatay! Hala, namatay pud ko unsa man tong kumbuhat to uy. Hala, gikatawan ko man baga siyag nawong. Unya lang jud ka, ma'am, unya lang jud ka baga kag nawong. Pasalamat ka wala ko. Pasalamat ka wala ko ka first kuan kato bitong live. Hala, namatay siya. Namatay si <laughs>
Makita siya. What? James?
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Padulong ng maayo dira, padulong ng maayo.
Yawa ba ka? Pistik ka?
Patay, patay ning yacht.
Go, day.
Yacht ning animal day.
Mayat ok, day. Natsaka lang iro.
Bayota ba?
Patya pet.
Hala, di wa namatay ang taba. Di wa namatay ang jumbok day. Hala, gisumbag. Hawa dira, mayatch mo dira.
Nayat jud ko, ma'am.
Hala.
Na.
Yawa man ni tambuka uy, lami isagpaon ba?
Tsaka na.
Nayatch noon ko da.
Yawa oy, mayo kay sila ay ilang gigap. Isip sila. O ilang giuna. Friendly
Magtarong na tabi, magtarong na tabi.
Go lang guys kay.
Laban na ni guys.
Ano ko grill? Ano yung grill?
Go ni ma'am.
Na siya. Ala, yan ox. Na, tsaka na.
Tala day diri oh. Hala bayuta ba? Hala.
Hala ba yun?
Hala ni SS sinuon ko bayuta bitaw no. Yatch di ay siya gabaan. Pamati man katawan ti ka ma'am baga kag naong katawan ti pilitihan pati ka baga kag nawong.
Tabangin ko din ni Grip. Dara dara dara. Dara tambok, ma'am.
<laughs> Yatch ang tambok ma'am, yatch ang tambok.
Ay, ang buang. Dakpan ang buang.
<laughs> Buak siya ma'am.
Dakpan, oy. Alas, kay wala na din na, day. Kay pahakot ka ng rabis.
Nakoy anti-rabies day, nakoy anti-rabies day, baga siyag nawong.
Pero kaning rabis.
Hala ang Layla ma'am. Ang Layla oh.
Ma'am.
Yatch ning Layla. Ay! Ay, char, hi.
Okay na.
Makig-friends ka na ko, Layla. I'm very... Hala, unsa man to? Hala, unsa magundang na jud kog ML guys.
Igo.
Uy, last na ni nako. Charity.
Lalo, kayo sa vote, oy.
Pabuhat dol. Dapat kamoy mubuhat nako, ma'am. Tanawa ro ning galawan nako, oh. Unya lang jud ka makaawa basta mo activate ning kani ah. Ha!
Lalo, mamatay sa kuyo.
Magmahay jud ka, ma'am. Magmahay jud ka, ma'am. Magmahay nagsugod ng kamahay nimo karong adlaw, magmahay na ka gaba. Hala giilog surrender. Surrender. Giilog surrender, surrender.
Damyat ka, ma'am.
Charity.
Labuang jud ka. Perfect, epaox.
Gikombohan ako tas ilugon ra nimo. Hala tabang Lord. Ate lagi ning tambukag yun ay.
Yes, ka, ma'am.
Tabang oy, may rakag mo kiis, di ka mo tabang, baga kag nawong. Charity.
Ala, yawan jud ni si Novaria ay.
Yawa man jud kina si Novaria, ma'am. Karon pa ka.
Go is na. Yawa na siya. Yatay ka kay ka.
Hala wa pa jud namatay.
Oh my gosh, yawa!
Hala awang tambok ma'am oh. Baga siyag nawong. Pabuhat James. Di baliki sila tanan. Gusto mo glami nga combolism? Kuratan o kuratan o kuratan, kuratan, kuratan. Kuratan ka ma'am, kuratan, kuratan. Oh. Kuratan, go apila ma'am. Kuratan, di ba? Hala day na, nang iro diri ma'am, nang iro ma'am.
Namayat siya din na.
Tabangi ko ma'am nang iro.
Nawa
Ay char, sorry, nakuha na ako. Deserve man gud na ako. Charity.
Ang lito.
Wakira mama, ang little. Day patay ning Layla ma'am.
Layat.
Was char.
Yawa. I-shout out to si Madam Bem.
Hala baga Hala baga siya nawong oh. Hala baga jud siya nawong day. Hilas siya nga part oh.
I-shout out to si Madam Bem.
Oh, yatch! Hilas ka sa part. Tabang Lord, Ginoo ko.
Tsaka na. Tsaka na.
<laughs> Nakatakas pa ko! <laughs> Ah! Mga bobo taga inoten.
Wala yawa,
Nakatakas pa ko, dai. Nakatakas pa ko. <laughs>
Day, shout out na si Madam
Klaro kay taga-Obek. Dili ko taga-Obek, dai. <laughs> Hi, hi, Bem Bem. Go, laban, ma'am. Apil ka, ma'am. Why problema? Swerte ko, ma'am. Dili ako sa swerte, dai. Si Oh My Venus ang swerte diri. Baga kag naong duol, be. Hala, baga, murag. Hala, akong joystick. Hala, yawa na. Hala, yawa, di ko. Hala, dili ko kalihok. Hala, wait lang. Wala pa to. Wait lang. Hala, di, wala jud ko kalihok ato ay. <laughs> Wala ko ka first skill og SS. Pero laban lang, guys. Malaban na ta. Go, patyan ang badang, ma'am. Baga siya nawong gahi, kig nawong murag si Oh My Venus.
Yawa sa animal mo, wa pa namatay.
Hoy, dili Oh My Venus nga kuan has taga blacklist kani nga Oh My Venus, guys. Oh, kana siya. Kanang Gamelisa gahig nawong. Charity.
Bayot.
Retreat from the Lord bayot at saon jud. Patya si Madara, ma'am. Gusto mo glamit dapat gaba, gaba tumbling siya, ma'am. Gabaan liki iyahang murag pa circle circle. Yawa lagi ka tambuka kay baga kag naong tambuka ka baga kag naong baga kag naong hala yawa siya.
Day, bayot ka, day.
Eh palagi ka eksena ikaw na akong patyon, ma'am. Eksena kay ka ikaw na akong patyon unsa man.
Yawa kay ha.
Nayat, nayat siya, ma'am. Patyan ang iro, be. Patyan ang iro, ma'am. Hala. Kaya man jud ni Bayot. Hala, uy. Hala, monster kill na ilang Layla, ma'am. Dapat siya tong unahon.
Yawa kay
Basta mahok ko nimo. Ah, bobog kaliwat. Ala, char. Ah! Yawa kang iruwa ka, yawa kang kalil, yawa, yawa kang angkan, buang ka, buang ka. Hala, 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 agay, agay, Charity. Hala, yawa na. Hala, naunsa naman ni. Hala, nakatok na. Hala, yawa, mapildi pa taan ba? Hala, yawa. <laughs> Guys, dili ta mapildi, okay? Kaya na to ni. Dili na to sayangan ng maayo nga kauban.
Ala.
Dili ta mapildi, guys. Ala, yawa lagi ning hilas siya dito nga part. Ala, yawa lagi ni ay.
Yawa.
Ay na, yawa.
Ala ba, madakpan ko to.
Ay pagpadakop bayot, ingana jud ka kauwagan best magpadakop pag Ay!
Hala, nipilit lagi. Hala, nayawa na.
Hala day! Tsaka na!
Hala, nipilit lagi gubaon.
Natsaka na jud. Natsaka na ni Pilit og sala.
Hala nipilit
Eldip na eh.
ang screen na unsa man ni gubaon ang akong kuan.
Ha?
Hala, galag pag yun ko ba yuta ba?
Left lang mo guys. Left. Left lang mo guys. Left. Natsaka na jud ni. Sakit na kayo ng Layla.
Nilaglagi ko ay. Dili mo ko hinay og hala nawala.
Yo, ilang Franco eh.
Yawa ay mapildi pa ta ani da.
<laughs> Tsaka na jud.
Sige, magtinarong na tabi. Magkuan ko mag unsay mag Genius Wand. Dili hinay among wifi, ma'am. Daog lagi ni ma'am, promise. Si Layla kung unahon bi murag hilas siya nga part dadto ah.
Kada man natunahon mo ka ng mga buang. Na ok.
Si Layla, si Layla, si Layla, si Layla. Si Layla, si Layla. Ang animal oh, nada ra oh. Talata, talata.
Oo, unahon kong baboy.
Si Layla lagi arang animal oh, patya, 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 pata oh. Buang og angkan, buang og angkan, buang, buang pamilya, buang og pamilya, buang og angkan, buang og angkan, buang og pamilya, buang og pamilya, buang og pamilya.
Alam na ang baboy day nawala. Ay!
Buang kag angkan, ma'am ha, buang kag angkan.
Hindi na ako day. Ang iro.
Hala din ang iro, ma'am, agay sakita sa iro oy.
Wala tsaka na yash na. LD.
Day tabang, ma'am, Lord, Ginoo ko Jesus. Ah!
Wala kay kapul na to ang dairo sa bot.
Agay, agay. <laughs> Bye, girl. <laughs>
Ba't yan ang buang?
Patya na animal day, patya na bading buang gahig na mo murag si Estog.
Doy, ang top, doy.
Ah!
Doy, ang top.
<laughs> Da.
Natsaka na LD na ta.
Naanghilan ang bayot buang. <laughs>
Yawa lagi ni ay, LD jud ta, ma'am.
Dili lagi na, ma'am.
Yawa kay sila oh, yawa kay mga minions.
Dili lagi ta ma-LDEP, ma'am. Promise. Wait lang, mag-divine glaive ko, be. Basta day.
Ano to, hala sobli kayo.
Unsay tawag ani? Buang siyag angkan no. Si Layla o murag gi pamatay na jud siyag taman diri ah.
Ala, yawa.
Hala nang tambok. Ay! Gipamati lagi ning Franco nila ay. Baga siyag nawong. Ups. Sige na, ihok na.
Buka kay ilang tao day.
Ups, ah, taka lang. Magalibat man siguro maduhay yung dalan. <laughs> Amas lang. Taka lang, taka lang, taka lang.
Ay, kuwan ay.
<laughs> Hala, day, dili lagi ta mayatch.
Natsaka na yun.
Oh, hala. Ala, piste, yawa.
Yawa ka ni hala ka hala doy.
Unsa man to?
Hala, yawa na.
Ali inyo buang ala ta. Cha na diro.
Hala, hala. Hala na, hala, patay. Hala, yacht. Hala, yacht. Hala, hala, patay, GG. Hala, ako'y nabilin. Hala, yawa. Hala, ayo sa Lord. Ayo sa, hala, ay! Baga lagi kag naong kato, kag kaya ko nimo, ma'am. Baga kag naong kaya ko nimo, kaya ko nimo. Kaya ko nimo. Dool, ma'am. Hilas kay kag pamilya. Hilas kag angkan. Dool, ma'am. Ikaw man lagi ni dagan. Baga kag naong. Hala, yawa. Hindi na ta, oy. Giatay.
Nachaka dep lang jud.
Nawala na ni ma'am, oy. GG na ni.
Dep na day.
Victory.
Ildip na day.
Victory.
Iwa kayo ako. Ay.
Victory. Di mo apil. So, maora to. Salamat kaayo.
Palipad na si Bim Bim day. Apil na Bim kay tsaka makagmo.
<laughs> Yawa kay kaday.